Sa buong panahon ng kanyang kabataan, itinatak niya sa kanyang isipan na siya ay isang banga na gawa sa lupa. Hanggang sa makakita siya ng ibang uri ng banga. Nakita niya ang eleganteng bangang porselana, ang isang makintab na bangang metal, at maging ang iba pang babasaging banga. Ngunit hindi niya lubos na maunawaan kung bakit hindi siya maaaring makisalamuha sa ibang banga. Marahil gawa sila sa iba't ibang materyal at iba-iba rin ang kani-kanilang kahalagahan. Isang araw, isang napakakisig na porselanang banga ang nag-imbita sa kanya na maligo sa lawa.
Kaibigan, gusto mo bang sumama maligo sa lawa?
Hindi lang muna.
Napagtanto niya sa kanyang sarili na wala namang masama sa paliligo sa lawa kasama ng ibang uri ng banga. Wala naman silang gagawing masama kundi tama.
Lahat naman tayo ay pantay-pantay, di ba? Oo.
At sumunod siya sa porselanang banga at sabay silang pumunta sa lawa at nasarapan sa malamig na tubig. Kahit hindi nila gusto, bigla silang nagbanggaan ng malakas at lumikha ito ng napakalakas na tunog. Ang porselanang banga ay nanatiling buo na parang walang nangyari. Ngunit ang bangang gawa sa lupa ay nagkalamat dahil sa malakas ng banggaan nila. Habang siya ay nabibitak at unti-unting lumulubog sa ilalim ng tubig, naalala ng bangang lupa ang kanyang ina.
Inay, tignan mo ito.
Anak, huwag mong kalilimutan na ikaw ay bangang gawa sa lupa lamang.
Opo, inay. Ngunit, inay,
Nagkatok-katok sila kay nakaoranay.
Ayaw kong kalimutan mo ito.
Ganun ba, inay?
Oo, at ikaw ay nararapat makisama sa ating mga paulit mabuti.
Opo, inay.
Okay, 1, 2, 3, go.
Ayaw katawa!
Kaibigan.
Di na!
Focus!
Okay, 1, 2, 3, go.
Hindi lang muna. Lahat naman.
Okay, 1, 2, 3, go.
Lahat naman tayo pantay.
<laughs> Gina. Scramble mo. Patunga. Patunga. <laughs> Patunga mo. Patuga sagwan. Dali na.
Pagpalubog og tinuod ay.